Hello guys! Welcome back to my channel. This is Shan Garcia. Hi everyone! Namiss ko kayong lahat. And for today's video guys, may papakita lang ako kung anong binili ng kapatid ko dito. Na-shock ako sa mga pinamili niya. Tingnan nyo guys. Tingnan natin isa-isa. Ayan guys. Ayan guys, ang pinamili niya. Grabe ang pinamili niya. Ayan. Ayan, ayun siya oh. Nagluluto na. Mag-hi ka. Uy.
Hi guys!
Ayan. Ayan po ang namalengke kung ano-ano yung mga pinamili niya, guys.
Na-question na na, na naman po ako.
Ayan. Ayan ang mga pinamili niya. So, guys, ayan. Meron tayong chicken nuggets. Ayan. Ito, guys. Isa-isahin natin, no? Ayan. Ito, tuna. Pang-emergency food daw namin. Aroy! Nakakita siya na dito na sa supermarket dito sa Athens, Greece, guys. Nakakita siya ng munggo. Munggo ng Pilipinas. Ayan, oh. Ayan, guys. Munggo, oh, di ba? And then, meron pa siyang mushroom. Ay, meron siyang banana chips. Namiss niya yung banana chips, guys. Meron pa siyang suklay. Oy, meron siyang cashew nuts. O, di ba? At meron siyang meron siyang siya sa napamili niya. Ay! Wait lang, guys. Ito. Noodles! Tatlong flavor ang noodles niya, guys. At nakakita siya ng holes. Hmm. Tapos, ayan, guys. Ito, cheese. Siya cheese, guys. Ayan, cheese. Tapos, meron pa siyang chichirya, guys. Yung mga paborito niyang pangmatandang chips. Ayan. Yung mga malalambot, guys. Ito yung pop-up.
Hindi naman, meron akong isa. Ano?
Ayun. Nagre-reklamo siya. Meron pa siyang popcorn poppers.
Butter na
Butter siya. Butter. Oh my goodness. Ito pa. Dami niyang chips.
Oh, real potato yan.
Ayan.
Real potato.
Potato chips. Oh no. Tapos, bumili siya ng dessert daw.
Dessert.
O yan, Del Monte. And meron siyang chicken nuggets. My goodness. And, tingnan mo naman itong tinapay niya. Oh, parang marami kami kakain. Dalawa lang kami. Oops. Ito. At ito pa, guys.
Isa, dalawang kilong pusit. Kaloka siya talagang namili. At meron siya, at ito hindi ko nang bubuksan. Hipon lang to. Hipon. At meron pa siyang, oh my goodness. Ito. Ay. Ayan guys. Meron siyang lemon. Tsaka sili. Pampaksiw. <laughs> Paksiw. At of course, hindi mawawala ang kanyang orange juice.
Eh, syempre, with the chips.
Ayan lahat.
Then mo, may baboy pa, may baboy.
Meron pa, may, meron pang fresh milk, nirep ko lang guys. Ayan ang mga pinamili ng sister ko. Shocking ako sa mga pinili.
Ay, masarap yung fresh milk eh.
At alam niyo kung magkano ang pinamili niya. Alam niyo kung magkano ang pinamili niya?
Masarap tong, masarap tong fresh milk mo.
Ito yung fresh milk na binili niya guys.
Oo, di ba? Masarap yan.
Ayan.
Ito, ito pang ano to, pang...
Ayan. Ayan lahat ang mga pinamili niya. Grabe. Magkano ang pinamili niya?
Meron pa akong
Ito. Sa halagang fifty point nine nine euro.
Uy, may baboy pa ako ah.
Ay, may baboy pa pala. Ayan, piniprito niya. Nagluluto siya ng baboy.
Oo, may baboy di ako.
Ayan, ang mga pinamili niya lahat. Tingnan natin ang linuluto niya, ang baboy. Ayan yung aking namalengke. Binigay ko sa kanya yung budget namin. Ayun! Pinapakuluan na yung baboy. Ayan, guys. Mamaya mag-ano na yan. Magpiprito na. Ayan.
Lagay lang.
Ayan, guys. Ganda naman ang aking ano.
Sarap.
Sobrang lamig dito, guys. Kilala ko yung damit mo, ha?
Thank you sa sponsor sa wa sa damit, guys.
Ayan, ang lahat ng mga pinamili niya, guys. Ayan. Thank you! Magluluto lang kami at ako'y gutom-gutom na. Kanina pa ako nagugutom kasi kagagaling ko lang ng work. Ayan. Ayan lahat ang mga pinamili niya. Thank you for watching! Bye! Mag-bye ka na!
Bye! Ang aking favorite juice and masarap.
Uh, pandesal pala kami.
Guys, para sa kanya, ayan.
Oh.
Mga pandesal kong ginawa, oh, pasalubong ko sa kanya.
Pan hmm. Gutom. Thank you for watching! See you next time. Bye!